Mapagpalang araw mga kaswerte. So today po is July eight, two thousand twenty-four. Napakagandang araw. Bakit po? Kasi today is uh, eight ano. So kapag ang eight ay uh, ibig sabihin nito ay uh, infinity, walang katapusan. Kumbaga, ngayong araw na ito ay ituturo ko sa inyo ang isang pampaswerte na pwede nyo pong gawin ngayong Lunes, July eight. Ayan. Napakagandang umpisahan po ang ating linggo. Na punong-puno tayo ng pag-asa, siksik, liglig at umaapaw na swerte ang ating ia-attract. So nakikita nyo mga kaswerte, meron akong inihanda dito na isang baso na may tubig. Ano, ang tubig nito is kahit tubig sa poso o kaya yung mineral na iniinom nyo. Pwede po yun. Ano? So nilagyan ko lang ng mga three fourths dito sa lalagyan ng aking uh, baso. At naghanda din po ako ng isang piraso na bawang. Ayan. So mga kaswerte, pwedeng isang bawang ang inyong gamitin o kaya naman tatlong bilang ng bawang. Depende sa inyo kung napipil nyo na gusto nyo ay tatlo, sige lang po ano. At maghahanda din po kayo ng tatlong kutsarang asin mga kaswerte ano. So al- ano po ba ang gagawin natin? Napakasimple lang po. Ito ay pwede nyo gawin anytime ngayong Lunes ano. Anytime ay pwede nyo pong gawin itong pampaswerte nito. Basta ta, uh, make it sure na kapag kayo ay gagawa nito, you are in a good mood. Ayan, ika nga mga kaswerte, huwag kayong gagawa ng pampaswerte na ang inyong kalooban, ang inyong isip ay magulo. Kasi na nagkokontrahan ito, ano, imbis na makaka-attract kayo, ay hindi kayo nakaka-attract kasi nakokontrahan ito ng inyong mood. So, kailangan we are always in a good mood, especially today, mga kaswerte, Lunes ngayon, ano. So, kapag Lunes ay mas mainam na tayo ay inumpisahan natin na ang umaga na tayo ay magdarasal o kaya naman ay tayo ay masaya, ano. Kung meron tayong mga stress sa buhay, alalahanin, iset aside muna natin yan mga kaswerte. Hindi yan makakatulong ngayong araw na ito. Kasi unang araw ng linggo, kailangan ay tayo ay mag-uumpisa sa positivity, ika nga. Sa mga kaswerte, ang gagawin natin is, kapag nakapaghanda na kayo ng tubig, ano, lalagyan natin ng tatlong kutsara ng asin. So, tatlong kutsara, inuulit ko po, tatlong kutsara na asin ang inyong ilalagay. Ayan. Kita nyo naman, naglalagay ako ng tatlong kutsara na asin. Kapag nilagay nyo ang asin mga kaswerte, huwag nyong hahaluin ha. Hayaan nyo na ganyan. So, hayaan nyo lang na ganyan yung asin. Ayan. Kapag nailagay nyo na yung asin mga kaswerte, isusunod na nating ilagay ang bawang. So, itong bawang na ito, ano na, inalisan ko na ng balat.
Bago nyo ito ilagay ay ibulong nyo muna ang inyong mga kahilingan. So ano ba yung mga kahilingan? Lahat na ng klase ng kahilingan na gusto nyong hilingin na may kinalaman sa pinansyal o pagtaya o kung ano paman, ano. So hilingin nyo dito, ano, at hilingin nyo na sa buong linggong ito ay dulutan kayo ng mas maraming uh, swerte ika nga or biyaya. So kapag nabulong nyo na dito sa bawang na ito ang inyong kahilingan, ito po ay ilalagay natin. Ganyan lang, mga kaswerte. Ilalagay mo yan diyan sa baso na may tubig at asin. Hahayaan nyo po iyan diyan. Ano, ila- ilagay nyo po ito sa may sala nyo, pwede po, or diyan sa may kusina nyo na hindi po ito magagalaw or matatapon. Iyan po ay hahayaan nyo hanggang sa matapos ang isang linggo. So, it means na ito ay pwedeng palitan every Monday. Magpapalit po ito. So, minsan may mapapansin kayo mga kaswerte na katulad nito, ito ay nasa ibabaw. Ano, minsan kapag nilagay nyo nasa ilalim, okay lang po iyon. Ano, huwag kayong magugulat. Ito nasa ibabaw. At sa mga darating na araw, may mapapansin kayo na nag-uugat ang bawang. So, ibig sabihin nun, maganda pong senyales yun. Positive po ang magiging resulta nyon para sa inyo. Ano, kapag ito ay nag-uugat. At kung hindi naman ito nag-uugat at ganyan lang, huwag din naman mag-alala. Ibig, wala naman itong masamang ibig sabihin. Kumbaga, pwede nyo po itong palitan every Monday. So, itong tubig, itatapon nyo dyan sa inodoro. Itong bawang, kahit itapon nyo lang po yan, okay na yan. Ano? Tapon nyo sa lupa. So, wala namang problema. Mas mainam po kung ako ang tatanungin nyo na ito ay gagawin natin every Monday para mas makaka-attract po tayo ng swerte. Ito po ay para sa mga taong naniniwala po ano about dito sa pampaswerte. Ano, so kung hindi ka naniniwala, okay lang panoorin mo itong video na ito. Ayan, at wag mong gawin kung hindi ka naniniwala. Ano, so mga kaswerte, ito ay isang pampaswerte lang na pwede natin gawin every Monday. I hope naman na kapag ginawa nyo ito mga kaswerte, ay maging positive ang resulta nito para sa buong linggo ng iyong pang-araw-araw na buhay. Ayan, napakasimple lang mga kaswerte. Kaya naman na uh, ano, God bless you all and uh, naway ipagkaloob sa inyo ang inyong mga hihilingin kapag ginawa nyo itong pampaswerte na ito. Pakishare po ng aking video mga kaswerte and please don't forget to like my video and sh- uh, share and uh, follow my Facebook page, Mai-Mai O F W Life, para updated kayo palagi sa lahat ng mga ina-upload ko dito na video. Pampaswerte o kaya naman ay paya at sumada para sa pagtaya ay ina-upload ko po dito sa ating page na ito. So, inuulit ko mga kaswerte, ito po ay ilalagay nyo somewhere diyan sa inyong sala o kaya naman ay diyan sa inyong uh, kusina. Ano, pwede sa itabi nyo dyan sa altar, wala din problema. Ano? At kada Lunes, anytime ay pwede nyo pong gawin ito, palitan every Lunes.
Kung napipil nyo na maganda nga nagiging resulta nito sa paggawa ninyo, abay, dire-diretso lang mga kaswerte. Tuloy-tuloy lang. Be positive, ha? And uh, claim it, pray for it. Ayan, para ipagkaloob ito sa inyo. Maraming salamat mga kaswerte. Hanggang sa susunod nating pampaswerte. Ingat po kayong lahat. Bye-bye po.